Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa ating maliit na babuyan dahil may ano dito, may panibagong inahin naman na manganganak ngayong araw. Puntahan natin, tingnan natin kung manganak na ba talaga. Subukan natin niya pigain yung didi o lumabas na ba yung gatas. Ito yung manganak natin ngayon. Abangan natin. Subukan natin anuhin yung didi kung lumabas na ba yung gatas. Lumabas na. Malapit na to. Malapit na to. Kunting ano na lang to. Antay natin. Antay natin. Abangan natin. Malapit na to mga anak. Ito na yung inabangan natin kahapon mga kalodi. Kasi kahapon may sign na siya mga anak. Mga alas 3 ng hapon parang ano na siya. Parang may sign ng mga anak. Inabangan natin, pisaan natin yung ano niya, yung didi, lumabas naman yung mga gatas. Tapos umabot talaga ng hating gabi. Lumabas yung unang biik alas alauna ng hating gabi. Natapos siya alas 6 ng umaga. Tagal-tagal natin inaabangan dito. Sa awa ng Diyos na ano naman, nabigyan tayo ng back biik na 15 piraso. Walang mortality. Kaso may ano lang isa, disable. May disable na isa. Yun sa dulo. Parang hindi makatayo yung panghulihang paa. Sana maano din. Hindi siya masira. Ito yung 15 piraso. Ang tagal natin inantay. Kasi ito yung anay na to. Hindi natin alam yung petsa niya kasi tatlong beses na narihit to. Pa-AI natin. Nagdesisyon tayo na ibenta na sana pero nabuntis siya. Kaya ito na yung kalabasan niya. May 15 na biik. Yan, yung nauna natin ng anak. Ito. Ito yung una ng anak natin ngayon.
Bali, ano na to? Pangalawang beses na ngayong taon nanganak ito. Bali, kasi nanganak yata ato na ano sa January. Nanganak to ng January niya. Tapos ito yung anay na nai-AI natin na may biik na 50 as 17 days. Kasi naglandi yung inahin, AI natin. Sa awa ng Diyos, buntis siya. Kaya ito, may biik naman. Baling dalawang beses siya ngayon ang anak. Ito ay ating biik na bagong silang ngayong araw. Maraming salamat sa aking mga subscriber, sa aking mga kaibigan diya sa YouTube, nandyan sa YouTube. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa akin. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng aking subscriber.